Ang Alamat ng Pinya.
Si Pina ay nag-iisang anak ni Aling Rosa. Mahal na mahal niya ito kung kaya na ninais niyang lumaki itong may kaalaman sa mga gawaing bahay. Si
Pina, ako ay pupunta lamang ng bayan upang mamili.
Sige po, Inay.
Maaari bang ikaw ay maglinis ng ating tahanan?
Opo, Inay.
Sige.
Ngunit si Pina ay hindi mahilig sa paggawa ng mga ito. Ang tangi niyang nais ay makipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Pina, tara, laro tayo.
Tara!
Isang araw, nagkasakit ang kanyang ina at napilitan si Pina na gumawa ng mga gawaing bahay.
Ang daming kalat dito.
Isang araw, habang siya ay nagluluto, hindi niya makita ang sandok. Kanya itong itinanong sa kanyang ina.
Ay, asan po yung sandok?
Nainis ang ina sapagkat lahat na lamang ay tinanong ni Pina.
Inay, ano susuotin ko? Inay, ano gagawin ako dito? Inay, asan yung tsinelas ko po? Inay! Inay!
Inay!
Ano gagawin ako dito?
Ano dito?
Inay! Po. Inay! Inay!
Sinabi ulit ni Aling Rosa dito na,
Sana ay magkaroon na ng maraming mata si Pina upang makita nito ang mga bagay na hinahanap nito.
umalis si Pina sa silid nang walang imik. Kinagabihan, hindi na bumalik si Pina sa silid ng kanyang ina. Agad itong tinawag ni Aling Rosa, ngunit walang sumasagot sa kanyang tawag. Hindi niya na ito nakita. Isang umagang, nagwawalis si Aling Rosa sa kanilang bakuran. Nakita niya ang isang halaman na tumutubong sa silong ng kanilang bahay.
Kinuha niya ito at itanim sa kanilang bakuran. Pagkaraan ng mga araw, ito ay lumalaki at namumunga. Nagulat si Aling Rosa sa itsura ng bunga ng halaman sapagkat ang bunga nito ay napapalibutan ng mata. Kanyang naalala ang kanyang anak na si Pina at ang kanyang sinabi dito. Naiisip niya na ang sinabi niya kay Pina ay tumalab dito. Kung kaya ang halaman ay tinawag niyang itong Pinang. Nang matagal ito ay tinawag ng Pinya.
Ang aral dito mga bata ay makinig sa ating magulang at huwag maging tamad.